Meron ho ba kayong gusto pa hong ipaliwanag sa kadahilanan nga po na agad naglabas ng memorandum si ASEC Vigor Mendoza? Please go ahead muna.
Opo, Manong Ted, dahil nga po dun sa mga narinig natin na maaring problema dito sa ating administrative order, minabuti po ng ating ASEC na i-suspend, i-held in abeyance na muna po yung ating implementasyon. Ito naman po AO na to was really contemplated to prevent the rampant increase po ng mga unregistered, double, unregistered, unrecorded, double or multiple sale po. Dahil nga po dun sa interview post po sa inyo nung Lunes na marami pong sitwasyon na hindi po namin na-consider dun sa mga sitwasyon po bago po ang AO na ito, sinuspindi po muna para po atin mapag-aralan at mailagay po dito sa amended AO yung mga situation regarding 10 years sale na 10 years ago, 20 years ago po, at yung mga requirement po para doon po dun sa mga sale na nangyari noon.
Yun, opo. So, salamat po na marami, attorney, ha? At kami po ay nalulugod nga sa pangyayaring ito.
Opo.
Sige. So, moving forward, attorney, may binabanggit po dito na siya po ay nag-aatang, nag-aatas sa mga ilang pong opisyal ng LTO na magkaroon po ng pag-aaral at magbigay po ng draft dito sa magiging bago pong kautusan?
Opo. Ako po ang naatasan na mag-draft ng AO, but I will get po the inputs of our inputs po to better improve the administrative order from those persons po mentioned.
O, sige po. So,
And other stakeholders po, Manong Ted. And kung inyo pong mamarapatin po, Manong Ted, ay makikipag-coordinate din po ako sa inyong opisina para po malaman po yung inyo pong suggestion upang mapaganda po yung implementasyon po nitong administrative order na ito.
Ay, salamat po na marami. Kung ganun po, kami po naman po ay kung sa abot lang po ng ating kaalaman po at kakayahan, ay magbibigay din po ng suggestion. So, attorney, dito po, no, nababanggit na kinakailangan daw po ng widen, no, information dissemination. So, meron na ho ba kayong naiisip most likely kung kailan kaya ito maaari na pong maipatupad na medyo pulido na po yung ating order? Tama ba ang narinig ko? Para pinag-iisipan po na gawin na itong Enero ng 2025?
That is one, meron pong suggestion na ganyan pero wala pa pong final, Manong Ted.
Okay.
Rest assured po, I will coordinate with your office po once bago po ito i-implement.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.